Ubang mga politiko sama ni Duke Frasco nga katol og tiil, palihog badlungan ang inyong kalaagan, dili mo makabiyahe ngadto sa gawas sa nasod. Nganong mo biyahe man mo ni may katalagman? Pa, patuwa, tiwasa lang una ni mga katalagman. Tabangi ang katawhan makabarog dayon sa ilang mga tiilhan, bakasyon mo tanan. Ikahuman na sa dinalian nga mga trabaho. Kamo man mga leader sa inyong mga lungsod. Lahi man gyud na nga naa mo kaysa maglaag-laag mo. Gawas pa inyo ng obligasyon. <laughs> Inyo ng trabaho. Mao na rason, nagipili mo sa katawhan, gibutang mo des pwesto. Aron panahon sa katalagman, panahon sa panginahanglan, naa mo. Magserbisyo mo. Dagko kay magsweldo, dagko kay mo mga benepisyo. Pati dakuan ninyo mga gahom, inyo ganing giabusuhan. Nahubog ganing uban ninyo sa gahom. Unya panahon na nga gikinahanglan ang inyong presensya, gikinahanglan ang inyong liderato, di mo ikita.